Na to. Guys, may, napla- may naisip akong paraan ngayon na ipaprank ko ang aking mga apo. So, panoorin nyo guys kung sino yung magiging success at sino yung magiging failed sa gagawin ko. Okay? Patan ko eh.
Ito po, oh. Ano to?
Ha?
Wala.
Jesus. Teka lang. Ay, mali yata to. Balik mo, baka meron pa tayo.
Ito po yung nasa kalan eh. Ay, ba't ma...
Ay!
Chocolate!
Ay, tae! Hindi!
Chocolate ka mo.
Ay, tae yan!
Chocolate!
<laughs> Ay, chocolate. Shoot, chocolate pala yun.
Chocolate!
Ay, chocolate. Shoot, chocolate pala yun. Chocolate pala. Tissue. Nasaan ang tissue?
Ito ba yung tissue?
Tissue nandyan sa may kalan.
Ito, ayun, bigay mo kay mama. Abot mo doon. Abot mo. Apo, abot mo sa C R.
Ay, tae! Ay, ano ba yan? Nandiyan sa kamay. Ay, tae! Yak!
Yak!
Ay, ay, pa! Amoy mo! Yak! Tae pala yan! Ay, tae! Yak! Yak, tae!
Ano nangyari, Bi?
Ay, may tae! Ano ba yan? Hugas kamay! Hugas kamay, may tae!
La!
Ay, yak! Amoy mo!
Udas ako!
Ay!
Udas!
Di ko alam. Baho yan.
May tae! Ayoko! Ayoko may tae! Saan galing ang tae na yan?
Ano nangyari?
Saan galing ang tae?
Ako, udas!
Aray! Ayan, may tae, oh! Ala! Maghugas! Amoy mo! Amoy mo!
Amoy mo, amoy mo, amoy mo.
Amoy mo, may tae! Alam mo!
Amoy mo?
Ay! Ay! Okay! Buhat!
Dilahin mo, dilahin mo, dilahin mo yung tayo.
Amoy mo!
Yan, yan.
Ay! May tae!
Dilahin mo, dilahin mo.
Ayun! Pa pamoy nga ng tae! Pamoy! Pamoy ng tae! <laughs> Ano ba? Pamoy nga! Hugas!
Hindi, akin na, akin na, akin na.
Hugas! Pa hugas! Pamoy nga! Pamoy!
Pamoy mo kay mama, pamoy mo kay mama.
Pamoy nga! Dali! Pamoy nga!
Udas!
Hugas! Hugas! <laughs> Si Mami! Tawagin ko si Mami! Ay, ay, tae!
Akin na. Ano, hugasan natin, hugasan natin, hugasan natin.
Hugas! Eh, saan yan ang tae?
Ito.
Sino nagbigay sa'yo ng tae?
Ano?
Saan galing ang tae?
Mama.
Ako! Ako nagbigay ng tae, hindi ako!
<laughs> Dilaan natin ng tayo, dilaan natin.
Si Daddy!
Udas na.
Dilaan.
Hindi, baka dilaan na lang sa'yo yung tae.
Ano na?
Dali na! Hugat tae! Yay! Oh my gosh!
Yan daw. Alo, alo, ay matanggal.
Ala!
Ay!
Ay!
Bawal
Ay, ano yan? May tae! Yay! Ay, may Saan galing yan?
Yak!
Amoy nga, amoy.
Ay! Bakit? Yak! Ay!
Ew, tayo.
Bakit Ay, bakit may tae ka? Ay, alis dyan, alis ka, may tae. Takbo ka, takbo tae. May tae si Ina.
Yeah!
Ay, may tae.
Halika, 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 halika.
Ay! Patingin, paamoy, paamoy.
Sino naglagay ng tae? Sino naglagay ng tae? Saan yung tae? Tingin.
Paamoy nga ako, paamoy. Yeah!
Yak!
Ay!
Yo, amoy mo, amoy mo.
Amoy mo, amoy.
Mommy!
Ah, ah, daddy, ah.
O, tingnan mo, didilaan ni Daddy, oh. Didilaan ni Daddy. It's a prank!
Dila mo. <laughs> Ah, daddy, oh.
Ayun, wala na! Oh! Wala na si Ino yan.
Joke, joke lang. It's a
Nagawa ko na yung aking plan today na ipaprank ko ang aking mga apo. Yung isa failed at yung dalawa success. Nakakatuwa dahil alam na alam na rin nila kung paano mandiri. So, sana guys nag-enjoy kayo sa ginawa kong video at nagustuhan nyo. Okay, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please don't forget to subscribe and like my channel and share on Facebook. Thanks for watching guys. Mabuhay!